Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Kung ano yung mga sinasaad na mga panukala ni uh, Congresswoman uh, Aquino Magsaysay, kasi nabasa ko yung kanyang panukala at uh, halos lahat ng gusto niyang mangyari ay uh, sinusuportahan ko rin, no?
Gusto at gusto naman natin.
Sinasang-ayunan ko rin. May mga ilang bagay lang na siguro ay uh, magkapaliwanagan tayo nila Congresswoman, uh, pa- kasi hindi naman tayo magkakatunggali sa issue na to. Ang pakay talaga natin ay palakasin ang National Commission of Senior Citizens.
Yes.
So siguro, uh, ma'am, uh, ikwento niyo po kung ano yung mga mahalagang bagay na gusto niyong baguhin o palakasin sa ating uh, ahensya.
Yes. Oo, na ah, naglagay ako ng ano ng functions ng commission one, two, three, ah three, four, five, six, seven, ah seven, eight, nine, ten, eleven.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang dami eh. eleven, eleven, twelve, thirteen, fourteen.
Mm-hmm.
fourteen functions para talagang lahat ay ay ah, ang ang full implementation ang N C W, uh, N C S C sa lahat ng mga programs and projects ng ating para sa ating ikabubuti ng buhay ng ating mga senior citizens.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Thanks for watching!
So,
Please don't forget to like, share, and subscribe!